Hello dyan sa mga 1 million subscriber ko dyan. At magluluto po tayo ng sinaing na tulingan sa kamyas. Ayan po. Ito po yung nga pala yung puno ng kamyas. Ayan. At yan po ay libre na ating, ayan po ang puno ng sili. Ayan, hindi pa masyadong madaming bunga. Pero doon po sa isa, ang dami pong bunga. Ayan po din po kumukuha tayo ng pagka po magtitinola, pagka po manipis po ang ano ng malunggay, ayan po ang ating nilalahok, yung dahon ng sili. Ito po, kukuha po tayo ng dahon ng saging. Yan po ang gagamitin natin sa pagbalot po ng tulingan para hindi po sila magdikit-dikit. At yan po ang ating pansasapin sa kaldero or palayok na ating paglulutuan. Ayan. Yan po ang gagamitin natin sa pagluluto. Ayan po. Tayo po ay gumagamit ng sinigang mix, konti lang. Yan o, tinunaw na po natin yung sinigang mix. Instead na suka po ang gagamitin sa pagsasaing po ng natin. Ayan po, napakasimple po ng ano. Wala na pong bawang, wala na pong sibuyas. Literal na pasaing po. Patutuyuin po natin yung sabaw. Yung magiging sabaw po nila, tulad niyan, may konting tubig po yung ating sinigang mix. Yun po ang magsisilbing sabaw na nila. Medyo patuyo po yan. Ang ating pong sinaing sa tulingan ay habang tumatagal po, lalo na pagka po narerep, ay lalong sumasarap. Yan po. Yan, nakabalot na ho ang ating tulingan. Ayan. Ating isasaing. Yan, ito po pang ibabaw. Meron na po tayo sa palayok na yan, kamyas at mga taba. Diyan po natin sasalang yan hanggang sa matuyo ang ating tulingan. Yan po, nasa loob na sila. Yan. Kaya pile na sila. Yan. Lalagyan na lang po natin sa ibabaw uli ng kamyas, karne ng baboy, and yung sasama na po natin yung ating sinigang mix imbis na po. So, ayan po, ayan. Ready na po para isalang natin ang ating sinaing na tulingan. Nailagay na din po natin yung sinigang mix flavor na may 1 cup of water. So, yun po magsisilbing water na luluto po sa kanila sa ating mga tulingan. Ayan. Napakasarap na tulingan. Pag ito po'y mamaya makikita po natin habang kumukulo.
Yan, kumukulo na ang ating sinaing na tulingan. Yan. Patutuyuin po natin yan. Medyo matagal-tagal po yan. Kasi po yung ano natin dito, yung mas maganda po yung patuyo at medyo madaming tubig para po yung tinik eh medyo lumambot po at mas hindi ganun ka risk para matinik. Yan. Almost done. Luto na po ang ating sinaing na tulingan. Sarap.